Wala pa kami dun eh. Inaalam pa lang natin kasi nga preliminary pa lang to. Tinitignan ko pa lang dahil ang taas pala ng interest eh. Di ko akalain na ganun kadaming manunood.
Ma'am, tanong ko lang po ano, ayaw niya bang manalo? Bakit kayo kakalas sa administration at this point? Eh talagang palagi nilang pinagmamalaki.
Oo nga, sabi nga, eh, suicide bomber nga daw ako eh.
Yeah, palagi nilang pinagmamalaki yung kanilang machinery. So why do this now?
Because it's more important to me, may bagay na mas mahalaga sa politika, may bagay na mas mahalaga kaysa sa kampanya at panalo. Anong ibig sabihin ng senador na walang bansa? May kahulugan ba yun?
Pero hindi yun indication na mas matimbang ang mga Duterte kaysa Marcos sa inyo.
Palagay ko, lampas-lampas na to sa Duterte at Marcos. Ang pinag-uusapan na dito, yung soberanya ng ating bansa.
But according to
Mabigat na to eh. Ibang usapan na to. Kung ano-ano ng dagok ang nangyayari. Eto nga, yung mga EDCA sites, yung mga Typhon missiles, yung sangkatutak na banggaan, kuno, dyan sa West Philippine Sea. Ano na lang matitira sa atin? Pati yung mamamayan, dinadampot na lamang at naging probinsya na tayo ng The Hague.
Ma'am, sabi ni Senate President Escudero, hindi daw na-compromise yung sovereignty ng bansa dun sa pag-aresto at pag-surrender kay Digong sa ICC kasi sabi niya, under existing laws, yung daw mga akusado ng crimes against humanity ay pwede talaga ireklamo sa ICC. And then, Pilipino at hindi dayuhan yung nag-file ng kaso sa ICC. And then wala pa rin daw kaso dito si Duterte. So walang local court ang naagawan ng jurisdiction dun sa pag-surrender kay Duterte sa ICC.
Wala rito si Senate President Chiz, hindi ako makikipagdebate na wala siya.
But naninindigan kayo na na-compromise yung sovereignty.
Ma'am,
Yes, very clearly.
sorry, sabi niyo, may mas mahalaga kaysa sa kampanya at panalo. So you're willing na matalo dahil sa pakikipaglaban niyo dito sa ICC arrest ni Pangulo?
Hindi naman ako matatalo. May kandidato bang matatalo? Siyempre, lahat ng kandidato naniniwalang mananalo. Mas maraming Pilipinong nakikinig sa katotohanan kaysa sa kabulastugan. Kaya naninindigan ako na kinakailangan ipaglaban at tayuan. Ang mali ay mali, ang tama ay tama, ang batas ay dapat mangibabaw sa lahat.
But you admit, ma'am, or do you feel na naapektuhan yung kandidatura niyo dahil sa pag-campaign Mhm.
Baliktad yata. Ramdam ko baliktad.
Ano pong ramdam niyo, ma'am?
Eh, kasi maraming tao na hindi naman masasabing pro-Duterte, hindi naman sasabihin na anti-Marcos, na nagalit sa pangyayari.
And you feel that will help your candidacy, ma'am?
Hindi.